So, hi mga kabayan, good morning. So, inaabangan namin si Jenny dito padating <laughs> mga kabayan. Kasi, ano, punta siya dito sa island, si Jenny. So, dito na siya dati. Gusto lang niyang ano, gusto na lang gumala. <laughs> So, nandito kami sa, ano, sa port mga kabayan, ng Mali Lošinj. So, antay namin siya kasi pupunta din sila ng office ng Jadranka ng company. Kasama ko si Rinaldo. Long hair yan. <laughs> So, ayan mga kabayan, abang-abang na tayo. Anong mangyayari? Ano kasi mga, ano din yung mga higit isang taon. Hindi natin si Jenny. Hindi nakapunta dito sa island again. So, mag-apply siya direct. Uh, apply siya direct ulit dito sa company na pinapasukan. Pinapasukan ko. Tsaka dito din naman siya dati. Ano siya dito dati? Uh, massage therapist. Mga kabayan, outdoor massage therapist dati. So, kasama niya boyfriend niya. Let's go! So, yun yung port mga kabayan ng Mali Lošinj. At meron din doon. Nandun na area naman is parang uh, Jadrolinija papuntang Rijeka naman yun mga kabayan. Nandun na area na side. Ito kasi ano siya, papuntang Pula, Varaždin, Zadar pala yan dito. Antay-antay natin si Jenny at saka si John mga kabayan. Eh, sasamahan din namin sila sa office mamaya para ma-confirm yung mga jobs offer or something like that mga kabayan. Kung magkano yung mga bigayan, no, dito sa island pagbalik dito. Yan. <laughs> So ayun, eskwelahan pala yan. Eskwelahan yan dito mga kabayan. So mga ilang minuto na lang pupunta pa, nandito na sila. So maraming din pa, pa ano pa paalis ngayon mga kabayan. Paalis din. So nandyan na yung barko mga kabayan. Sinakyan nila ni Jenny. Ayun o. Ayan, yung itim na yan na parating. Ayan. Yun ang mga barko nila dito, yung mga ano ba, pang social yung mga barko nila pag ano, pang pasahero lang yan. Pag sa atin yan, hindi yan <laughs> pasahero. Sa kanila ganyan, pang pasahero na sa atin ako. Hindi mag-zoom to. Ayaw mag-zoom in. Makikita na naman niya yun, ayan. So yung kaibigan niya excited yan. Uh, Excited yan. Hmm. Hmm.
Kaganda. Ang ganda ng kulay ba? Black at saka white. Bibili nga ako niyan sa ano, bibili ako niyan sa Pilipinas sa sunod mga kabayan. <laughs> Bibili ako niyan sa Pilipinas sa sunod. Saan ka pa? Ayan. Ganda no? Krelo. Ang ganda. So ayan na sila. <laughs> Ayan yung mga ano, turista. <laughs> Turista. So marami ding ano mga kabayan, marami ding sasakay papunta pabalik. Ang uh, gustong gumala yan sila eh. Ayan na sila oh. Sana all. <laughs> Ah. Ano, lamig na lamig. Ayan na. <laughs> Ayan na sila. <laughs> Terno, terno pa talaga kayo ah. <laughs> Uy, lamig na lamig. Ulit ah. <laughs>
This one.
Ayan.
Hindi ka na natulog.
Oh, ano na? <laughs>
Ano, kamusta? Three hours ko. Long time no see.
Balita. Ah.
Sabi ko alas nuwebe.
Welcome to Mali again. <laughs>
Ito na ulit kami.
Ganito kaganda yung ano mga kabayan. Yung Mali Lošinj. Ayan. Nakikita kasi against the light. Pero ganyan talaga yun. Malinaw yun pag ano. Oh, yun. Ayan. Kaibigan namin. Maano, maaraw. Ah. Nasundo na namin sila. <laughs> Saka didiretso kami ng ano, ng office. Kasi makipag-usap sila. Ayan. Problema yung maleta. Kaso maano yun eh, ma nasa nasa tuktok ng bundok yung opisi, opisina ba? Kailangan hatid muna namin yata yung maleta. Check pa namin. Ganyan siya katahimik dito pag ano, winter. Tahimik ang lugar. Ano?
So hi mga kabayan, so galing na namin ng ano ng office ng company namin. So yun na nga, uh, kinausap nila yung manager ng H R regarding sa kanilang application. So yun nga, para sa mga kabayan nag-apply dito sa company ko, nandiyan sa Zagreb. <clears throat> Ang gusto nila kasi mangyari mga kabayan, uh, cancellation muna ninyo, cancellation muna ng working permit diyan sa mga old employer ninyo. Uh, bago kayo nila asikasuhin. Kasi dito naman kasi madali lang naman yun mga kabayan, yung uh, application kung na-cancel na kayo sa inyong working permit. Yun yung gusto nilang mangyari, dapat cancellation muna ng working permit. Ang consequence kasi ng cancellation ng working permit mga kabayan is wala kayong trabaho. Nag, uh, kumbaga wala kayong trabaho, wala kayong uh, free accommodation. Ah, uh, tawag nito. Uh, nag-aantay kayo ng ano ng application niyo sa kanila. Yun ang gusto nilang mangyari. So kailangan mga kabayan, ah, mag-apply kayo sa kanila, cancel na yung yung working permit niyo, yung I D niyo para mabilis mabilis yung asikaso kasi mag-start yung summer season dito on March mga kabayan. Mag-open, so kailangan na-cancel na yung working permit ninyo. Hindi ako sure kung ilang buwan o ilang months ba yun, ay ilang months, ilang weeks ba yun ma-cancel yung working permit ninyo. O yun ang kailangan mga kabayan. Hinihingal ako kasi punta kami ng Maxi. Ayun sila. <laughs> So, kailangan mga kabayan, i-cancel nyo muna yung working permit before kayo mag-apply. And yung consequence is wala kayong trabaho, wala kayong sahod, wala kayong accommodation. So kayo magpo-provide yan uh, while nag-waiting kayo ng inyong application sa kanila. So yun lang mga kabayan. Sana malinaw sa inyo. <laughs> Bye.
So, nakauwi na ako mga kabayan. Nakauwi na pala kami. And mga kabayan na nga ang sinasabi ko, before kayo mag-apply sa mga company dito sa Croatia mga kabayan, uh, kailangan niyo talaga i-cancel yung inyong working permit sa mga previous employer ninyo. Kasi para mabilis po kayo nilang makuha ng mga bagong employer o bagong company na pinapasukan o ina-applyan niyo dito sa Croatia. Kasi yun lang po ang pinakamabisa po mga kabayan dito sa Croatia. Pag gusto mo talagang lumipat o mag-resign ka sa inyong mga company or agency na may hawak sa inyo. Kasi nga, yun yung mga rules ng companies dito mga kabayan niya. Kailangan uh, free kayo, uh, na-cancel nila yung working permit ninyo sa mga employer ninyo mga kabayan, para hindi na kayo mahirapan o hindi na mahirapan yung panibagong uh, company na papasukan ninyo mga kabayan mag-asikaso ng inyong application. Uh, kumbaga mapabilis yung inyong uh, pag-apply sa kanila mga kabayan. Kagaya nga dito sa company ko, kailangan nila nag-accept sila ng applicant na mga foreign mga kabayan, pero kailangan nyo pong i-cancel yung inyong working, ay sorry, working permit sa inyong mga previous employer mga kabayan para mabilis kayong maasikaso. Yun lang mga kabayan, sana makatulong tong vlog na to sa inyo. And sa mga bagong subscriber natin dyan, please don't forget to subscribe my YouTube channel mga kabayan for more vlog dito sa, sa Croatia mga kabayan. If you have any question or suggestions, just comment down below for this video or sa mga video ko dyan na hindi nyo pa napanood. And also mga kabayan, marami tayong mga jobs hiring sa Pilipinas. Just check my YouTube channel. And also mga kabayan, uh, you can direct message me on my uh, Facebook page. Meron po akong Facebook page mga kabayan. And follow, paki-follow na lang din po. Uh, iLonggo Bisdak in Europe, same lang po ng name ng aking YouTube channel. Yun lang mga kabayan, sana makatulong itong vlog na to mga kabayan para sa mga magbabalak na maglipat ng ibang company. So yun lang. And uh, ciao mga kabayan. Bye.